Hello! <laughs> Shout out po sa inyong lahat. And welcome kay Basktraveler na live stream. Wala. Ano lang, short, short, uh, ano lang live. Short live lang tayo, guys. Pumunta kasi ako, bumili ako ng, ng uh, burrito wrap. Kasi on diet ginagawa. Uh, ano, instead of ako gagawa, bibili na lang ako. Tapos ika-cut ko lang siya. Uh, kasi diretso-diretso na yung ano. Yam Vlog, mega love shoutout tayo, Yam. Ayan na si Hope. First. <laughs> Talaga. Thank you, Yam. Good, good evening sa iyo, Yam. Kamusta? It's been a while. Yam, yam. Ganda naman ng mga videos mo. <laughs> Han. Oo, sa YouTube na ako. <laughs> Punta ka na dito sa <laughs> YouTube. Ayan, nilagay ko yung ano, yung uh, okay. Uh, salamat, Yam. Ingat ka din palagi. Ingat yung ikaw at yung pamilya mo palagi. God bless. Wala, pauwi na din ako. Pauwi na ako. Bumili lang ako ng pagkain. Ah, uh, para pang diet na pagkain ko. <laughs> Mahirap mag-diet. <laughs> Pero kailangan eh. Kailangan ko talagang mag-diet. So, I'm already starting uh, um, doing some little bit here and there exercise. And also, I'm trying to take all the calories sa intake ko. Too much calories. And then, lean, lean meat. Yun. Ay, kakatapos mo lang mag-live. <laughs> Ako wala <laughs> lang. Nag-live lang. Nag-live ako sa ano sa sa YouTube, hindi makapasok si Hope kaya sabi ko sa sa ah, sa Facebook pala. Sabi ko sa YouTube na lang kaya ewan ko na sana siya pasok papasok na ata yan. <laughs> Ayan na oh, nalagay ko na yung StreamYard daw po. Sana siya. Thank you, Yam. Sana ba yung aking, may premiere ako eh, mamaya ko na lang ipago. Punta ka sa premiere, Yam. Eh. Shidiki Khan, good. Good day.
How is everybody around? Welcome. Welcome po kayo lahat. If you wanna come up here, nandyan po yung ating StreamYard. We have our StreamYard, our link to come up here. Because it's just a short live, live stream today. <laughs> I just went out to buy some food, that's why. <laughs> I'm too lazy to make some foods today, so I went to the store to buy something that I could just eat right away. Oh, in fairness, I don't have my windows up. Yeah, there you go. That's why. Shout out to everyone around. Thank you, mga lalabs. So we're home. We're home. We're home. And my dog is are waiting for me. Hindi na ako nanalo sa primo atin na tuk tukyan na ng mga <laughs> Ang bilis kaya. Ang bilis nila, Yam. Pero ang galing nila talaga. I was really amazed of what they're doing. It's because every time na mag-premiere, they were so fast, really fast. Akyat na, Hope! Kasi aakyat na tayo sa taas. I bought some, a lot of stuff, a lot of food actually. Because um, ito na yung pagkain ko for a whole day. <clears throat> Kailangan kasi na mag-diet. <laughs> Ang galing ng Family Ramos. Oo, kaya nga eh. Wait until mag-Christmas. Mag-Christmas, Yam. I got lots of surprises to all of my subscribers. Sa lahat ng sumusuporta sa akin yan. We're gonna have a lot of gifts on Christmas and surprises for each one of you guys. Kaya hintayin nyo. Kahit nakalapi ako, talo pa din sa spam na ko eh. <laughs> Nas, nas, oo, ang bilis talaga. Hello, baby. Hello, hello, Murph, Murph. Ayun na yung aso ko. <laughs> Hi! <laughs> They were so excited. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. No, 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 no. Ang galing nila nga eh.
Saan ka na, Hope? <laughs> Hindi na nakaakyat si Hope. Oh! Tingnan natin yung ating cell phones, laptops. Ang galing ng Ramos family. <laughs> May essence of Christmas na ako dito. Ayan. I already have uh, stuff going on inside the house. Ito. Kain, kain tayo. Nagugutom na kasi ako. <laughs> But we cannot eat too much food. Ayan, nandiyan na si Hope. Ay, kita. <laughs> Oh, di ba?
<laughs>
Nakapasok ka na. Wait lang ah, wait lang.
Ha.
Wait muna, wait muna. Kakain, kakain kasi ako. I got lots of stuff.
Hindi ako makatulog, han eh. Han?
Ay, hindi ka matulog.
Uh, but lagi na pinsarta ikaw? Mga two days. Mga two days na. Kagabi wala man ako matulugan kay ginapinsarta ko ambot ah. Han?
Yeah, wait, wait. Okay. Wait na, be.
<sighs>
Wait lang. Nakalimutan ko mag-ask ng ano, ng ng mga sauces. Ah. Hi! <laughs>
May vlogger ako sa imo. Hindi ako katulog. Ang ba sa Sunday, makadto ko kay Papa ay. Kay base hindi ako to kakalag-kalag. Ay busy ako, dama ako guro customer sa ano, sa November one.
Busy na da sa imo nga ginaobrahan?
Oo.
Busy ako.
Nakadula ang signal.
Han? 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 May ambal ko sa imo.
Ay, ano yung bal mo sa akin?
Ah, mga February guro may ano na ako, tinakabakal ako mga gamit ko, baklang sutol mo motor. May may half million ako natago sa A T M ko.
Hmm, batian sa mga tao, may half million ka na nago.
Hindi next year pag ay gano
Dami naman ang pera ni Hope, guys. <laughs>
balik pag next year pag pag
Sana all madaming pera. <laughs>
pakabakal ako gali help me next year ha.
Sana all madaming pera, guys, no?
Mga ni- mga mga twenty twenty-five. twenty twenty-five baka
Sana all. <laughs> Oh, ano sa inyo? Madaming pera si Hope, oh. Wag wag mong i wag mong sabihin na ayan si Sikay, mega love shoutout sa'yo, kain tayo si Sikay. <laughs> Yamski, mega love shoutout si Yamski. Daming pera ni Hope. <laughs> Hamakin mo, kain tayo. Kain kayo, guys. Uh, I have this uh, crunchy tacos that I bought from uh, one of the store. Yeah. Ay, nakalimutan ko talaga. Hindi niya ako binigyan ng sauce. I just need some hot sauce. Gosh, wala akong hot sauce. <laughs> Sisi Kayemski, galaw shoutout. Wala akong hot sauce. Nakalimutan nila ako bigyan ng hot sauce. Kaya buksan natin itong chili garlic sauce. Hopefully, it's not gonna be so hot. So, ano plano mo? Anong, anong obrahon mo, Hope? Ano obrahon mo?
Sili ko tani makadto ko sa kalag-kalag. To dito ako makalag-kalag sa balay nyo. Galing busy ako.
Oh.
Sili ko mga mga twenty twenty-five. Pwede na ako kabakal el. Pwede na ako kapahuway sa parkingan.
Oh. Oh, that's good.
Kung may kapital na ko. Amo na
Ano na imo nga pa- ano na imo obrahon?
Mapautang ako kwarta kag maano eh mapinanser.
That's good.
Mapinance. Mapinance ako. Basta magka-savings.
That's a good, um, ano, plan.
Basta mag-savings ako.
Kain.
Kay wala ko galagaw-lagaw gid para ka savings ako gaamo ako ni kuom kuom ako. Tipid-tipid ga tipid gid ako.
That's good. That is.
Wala wala ko galagaw. Wala ko galagaw kung gabi. Kung pa October pa siya naglagaw ako. Kay may libre ko today inday. Mo ginabidyohan ako sang ibanhan.
Uh, ha?
Nabidyohan ako sang iban. Kay long, long hair lang buhok ko balaba.
Nga ma?
Di pa Brazilian ko ganihan di pa straight ko han. Libre lang to. Ta. Baw sige rockers rockers ko to han. Ang siya call bla baw ginabidyohan ako. Nabidyohan ako nila. Tapos siling ko sa friend ko kano hindi ko pag-video eh.
Artistahon na eh.
<laughs> Butani kung upod kami ni Toto Ket sa Java. No, ano? Blagaw, tatubloy to Toto Ket han, magpuli ka han.
Gasakay to saya.
Gani.
Wala ay sa subong adto nagbalik na sa.
Nami ito, si, nami itong barkadahon si Toto Kit.
Buo. Wala gid adto bar wala wala adto gabar pang mga barkada. Mabuot adto bata.
Mm, nami siya. Mm, mm, mm. Tapos ang mga pakisahan mo itong bayi, wala na lamian ako kay ka friendly. No?
Mm.
Ang ang diri sa side ni mama mo kanami, no?
Hindi to ya sa side ni Papa ah. Sa side adto yan ni Mama.
Oo, gani sa side gani ni mama. Di amak mo natuyo ako anong siyang bunyag, natuyo-tuyo ako. Mo nag-ingon ako to sa duha mo kapakaisa, natuyo ako. Mo doon nahuya man ako kay dumatumba ako sa iya nga kilid kay hindi utol to kay hindi ko to katulog maayo kay ang iya balay to na pangbutangan niya manok. Mga hulo mo damo sa hulo ko. Gaano siya ka pauwak? Ah, hindi ako yung matulugan. Tapos hindi na ako bla kasawaan magtulog to sa sa Katria. Nakasawaan ako sa spring ko nga tululugan. Di may pupa ko mo.
<laughs>
Tapos may baklang ko bla spring. Tapos magtulog ako today utol natigahan ako. Hindi, hindi ko katulog.
Hindi ka na sa hindi ka na sa papag. Sa foam ka na.
Oh.
<laughs>
Di maayo pa to sa sopa nyo, nami patutulog ko.
<laughs>
Tulog-tulog sa sopa nyo, kay mahumok pa to yan.
Baw. Yung kaysa mainom kami ni Papa, si Papa gusto pa mag-inom. Di ko mabakal ako, kiga man ako ni Mama. Di wala ko pakadtuan. Si Mama yung ginapati ko ya. Di ko Papa, mga kiga si Mama. Away ko na pati Papa.
Ligtas ka kay mama.
Di ba ayos ko yung kailangan pa ko si Papa kag ang mga amigo ya. Malay, ma, manginginom ko ya. Kasi ako ya, palagyo ako ya. Dugay-dugay ako, tawag niya naman. Di mag-shot ako na, dugay-dugay ko. Tumay istorya kay Mama, para hindi kita ko ka-shot. Eh, tigang mamotor pa kuya nga daan.
Mm. Don't drink and drive.
Mamotor pa ko magpuli. Mm-hmm. Nahidlaw na.
Yan, don't drink and drive.
Ani, na, nahidlaw na ko tani. Ito ba magalag ka? Wala, dugay-dugay na ako. Wala kakalag-kalag sa Banatihan. Sobra na ten years.
Mm.
Masulod na kay sa fifteen years. Wala na ko to puli-puli nga pista minatay.
Hindi ka papuli.
Ituyo ko tani mag Ituyo ko tani ito sa kalag-kalag. Kung di ko busy, dito ako di Papa. Tapos mabakal ako tani pili tuyo ko. Pabalensya na ko si Mama.
Gusto ko suman.
Oo, suman tani. Amo tani plano ko gid pero kung kung pabuslon ko ang inablos ko mahapdi lang ako. Nahidlaw ko to kay Papa.
Hindi man, may obra ka. Oh. Damo na ang makuha mo da.
Oo.
Dugang pa na sa imo nga savings.
Gani man. Sa Sunday na lang eh.
Mayo na kay at least may savings ka na, maka maka-change ka na sang imo nga obra.
Oo. Amo na nga gasavings kita.
Makita, makita mo sa imo nga tracking kung may tracking business ka.
Oo, gasavings gid ako todo.
Mm.
Ambal ba si Dian kuhan kag sila ga ba wala gid gakis sa akon. Do nag-change sila bla sang nagpa-Saudi ko bala. Pag di pagaling ko sa Saudi, na do nag-change sila. Ako anak.
Naglakat ka sa Saudi, how?
Ato ah, secret na lang na kay kalawa. Ito bala ah.
Mm.
Oh, you get, you get, you get, you get.
Yeah, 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 yeah.
Oh, siyempre, oh. Ito nagpa-Saudi ako.
Mm-mm.
Bo, wala ko siya natagaan, manihan ako, hindi siya mag-kiss ah.
Mm.
Tinidla ko na sana ako, kay gakis na sa bladamo kay tatay. Mwah, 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 mwah. Kailan kita dalaga na? Why gakis? Hmm. Why ko natagaan manihan? Taga-kiss siya one hundred, taga-kiss siya one hundred.
Kain. Siyempre, mga babae, mga bata mo eh. Kaya mo na, nahuya na na sila siya guro ya magkiss sa tatay nila. Kaya dako na sila. Galing ako ya, wala ko ya nahuya magkiss siya sa tatay ko.
Oo, hindi sila na magkupo-kupo. Na-miss, ah, na-miss ko lang yung mga lambing namon. Tapos, mag magkadto sila sa balay, manghabol sa amin na namon, sa gamay sila, manghabol kami. Tapos ang manghod dyan na hindi namon na pagpagkurumbutan. Hindi na sila, naglain na sila, nako na.
Sabi na namo so na manghabol tapos makupo na sila sa akon nga duwa.
Siyempre dako na sila, dalaga na sila eh.
Mm. Tapos dugay kami nga way na nag-updanay wala nag city city girl sila nga daan.
Mm. Siyempre lain gid ang pagpadako kung may tatay nga nagapadako.
Pero believe na oo. Ina sila abi mo lang magbugtaw ko na siya agahan. Napabangon ako na nila. Oo, pabangonon ako na nila nga duwa, mama ko na ano. Ah, oh, sila pa si Lydia kay nila ga, oh, katungol gid sang tatay na ako, di pa magbangon. Kay mal malaagado na ako nila mamangki bar sa playground. So plus bala sa aton bala sa una day day Nicole, day sino gani da, sino pa ito ganihan? Si Nicole.
Ay ka, Justin.
Ay ka. Mahilig kita ito magtambay sa plaza kag mag-picnic bala. Amo na sila ga ko yan. Tapos masakay na sila sa monkey, sa monkey bar, hilig na sila kwaton.
Busog na.
Galing dalaga na din Nicole ng mga kabataan.
Siyempre may mga bata na <laughs> pila na. Tatlo na, duwa na ila bata. Tagduwa-duwa na ila bata.
Oo, nahidlaw gani ako sa ila.
Kadamo na sang bata. Sang apo ni, ni, ni Tita Chikag ni Papa Nonoy.
Si Nicole, oo.
<laughs> Sa amo niya.
Oo, damo sa apo.
Sa amo niya, apat pa lang.
Pero abi mo ha, siya, amo na iya si Nicole ha, tagakita na iya sa akon, gakis gid na sa, gakis ako na saya.
<laughs>
Amo man sa ako, dugay na kami kitanay. Tapos kay Tita Chick, gakis gid ako na sa iya, pero nami na gid batasan si Tita Chick.
Buot na iya. Wala na iya. Wala wala na iya kwaon sa iya.
Oo, wala gid mo. Wala.
Mabuot din na iya. Kadamo sa bakal ko nga <laughs> nga pagkaon. <laughs> Hindi ah, ginbakal ko ni siya kay bala mo tungon-tungon ko lang nakaon. Hindi ko na siya pagkanon sa I mean kanon has diretso kanon sila tanan hindi. Kaon-kaon ko lang kay on diet ako. Puro gamay ah, ano siya um ang calorie. Gamay.
<laughs> Sili, tumduman ko gani, tumduman pagsaot, tabi lang ah, ang shiwakari, shiwakari mo na bala sa may mindre. Tumduman mo nang may mga veterano. Ato lang kita tay Nicole. Ina lang, ina lang shiwakari, shiwakari na bala nga, piki, piki, bam, sweet, ang ah, dadaan ng reyna, pasaya. Amo na bala. Nagasaot-saot ka na bala sa tunga, kag magtabon-tabon, bala sang mata. Pag itudlo-tudlo.
Nalipat ko.
Oo.
Tapos sa tingala ko so nakulbaan ka pa sa ako ni.
Hmm?
Kay first time to to kita nay, ubog-ubog ko to. Ato naga-jogging ka bala.
Oh yeah, wala ko wala ko yan nahadlok sa imo ah.
Dito.
Ako lang gani isa permi naga ga jogging sadto, wala ko yan nahadlok.
Pero tingala, tingala,
Ako lang isa alas kwatro, alas kwatro sang aga. Dayon ulihi ka na to yan nag-abot siya.
tingala ka to guro kay.
Ulihi ka na to.
Oo. Siling ko hubog ni sa ah, siling ko, siling ko apa ni nga babae man. Pero kit kita na nata sa una pa ya, eh, sa mga sa elementary pa lang. Pero natahap ako.
Mm.
Oo, natahap ako mapalapit. So, lila ko
Ginaway ta pagani sa to. <laughs>
na, oo, nabundo ano, pero ako mataga palagyo ako.
Isog kaya ako. Ay, ay, ay. Dayaw gid ko ning mga doggies ko. Hamakon mo ang akon nga kuan gin ano naman nila oh. Kaya pala kadula ang akon nga wifi. Ay, dayaw. Gina-unplug nila ang akon nga kuan, ang akon nga wifi.
Sabi ko to, Yamski, nagtanaw man.
Ayan si Yamski o ara da siya.
Ah, si Ma'am Yamski, mega love shout out ah.
<laughs> Nandyan lang si Yamski. Dula ang wifi ko.
Tapos,
Kaya mga gusto. Hmm. Hindi ko na mabalik, teka lang. Sige na, ma-end na kita, anay.
oo, matulog naman ako.
Oo, good night and thank you.
Good, good night. I miss you so much. Matulog.
Bye.